Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Katrina Legado at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Mahigit limang libong elementary at high school graduates at completers mula sa Tenement Elementary School, Eusebio C. Santos Elementary School, Upper Bicutan National High School, Taguig National High School, Maharlika Integrated School, Maria Asuncion Rodriguez, Tinga High School at Kapitan Jose Cardones Integrated School ang masayang tumanggap ng kanilang mga diploma at parangal sa ginanap na commencement exercise ngayong araw, Hulyo labing dalawa. Ang mga honor graduates at achievers ng batch at klase ay binigyan ng cash incentives ng pamahalaang lungsod. Iginawad naman sa lahat ng senior high school graduates ang mga scholarship vouchers na maaari nilang gamitin sa kursong nais nilang kuhain sa mga publiko o pribadong unibersidad. Alinsunod sa temang K to twelve Graduates Molded Through a Resilient Educational Foundation, binigyang pagkilala ng lungsod ng Taguig ang katatagan, kakayahan at pagpupursige ng mga Taguigeño makapagtapos sa kabila ng mga hamon dulot ng pandemya. Patuloy na hinihikayat ng lungsod ng Taguig ang mga mag-aaral na magsumikap at maging bahagi ng pagtatag ng isang transformative, lively at caring city. Kasama sa mga dumalo sa seremonya sina Taguig Pateros First District Representative Ricardo Ading Cruz Junior, Vice Mayor Arvin Alit at mga konsehal mula sa una at ikalawang distrito ng Taguig. Ang mga idinaos na graduation rites ay pinalabas ng live sa official Facebook page ng lungsod na I Love Taguig. Nagsagawa ng Dietary Supplementation Program for Children ngayong araw, Hulyo labing dalawa sa Barangay Central Signal Health Center bilang bahagi ng mithiin ng Taguig na maging caring city sa pamumuno ni Mayor Lani Cayetano. Alinsunod sa temang malnutrisyon puksain, solusyon ay masusustansyang pagkain. Layunin ng programa na wakasan ng undernutrition sa bawat barangay sa pamamagitan ng pagbibigay ng masustansya at abot-kayang pagkain sa mga bata. Mahigit pitumpung sanggol na six to twenty-three months at priority children na edad three to six years old ang binigyan ng nutritious meals sa isinagawang complimentary feeding. Sa kanyang mensahe, pinaalalahanan ni City Nutrition Acting Officer Julie Bernabe ang mga magulang na ipagpatuloy ang feeding program sa nakatakdang one hundred twenty days upang masiguro na sapat ang nutrients na matatanggap ng kanilang mga anak. Nakatanggap ang mga magulang ng mga beneficiary ng free lecture at informative flyers tungkol sa mga dapat at hindi dapat gawin ng mga nanay sa first one thousand days matapos manganak. Namahagi rin ng complementary at supplementary food packs na naglalaman ng iba't ibang masustansyang gulay, oats, rice porridge, cereals, biscuit at itlog. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergency, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two eight seven eight nine three two zero zero, Taguig Rescue, zero nine one nine zero seven zero three one one two, Taguig P N P zero two eight six four two three five eight two o zero nine nine eight five nine eight seven nine three two, Taguig B F P zero two eight eight three seven zero seven four zero o di kaya naman sa zero two eight eight three seven four four nine six o di kaya naman sa zero nine zero six two one one zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito gaya ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at, at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Katrina Legado at ito ang Taguig City Daily Report.